Yan.
Anling ano.
Anang yan.
Gang, nag-ano lang.
Lupit na, lupit.
Lima na. Oh, sige.
Sana,
Putang ina.
Lang inang yan.
sana all.
Binili ko yan.
Sige, yan.
Binili ko ng dos.
Oh.
Eh, sabi ko sa'yo.
Panay kasi sila kwento eh. Dapat pala nilima ko ano.
Sa Facebook nangyayari yan eh. Sa buhay kaya. Oh, unli ulit, unli.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Anli uli.
Ah, wala.
Puta.
Oh.
King mo, king.
Patay ang king.
Queen, queen.
Ang ganda nito ah.
Ayun, yari na. Oh, apat. Lucky ka.
Thousand. Hmm.
Sus, lima lang.
Hindi, malaki dyan yung king ang queen.
Sayang ang jack.
Unli
Anli na ulit.
Anli na
Woo!
ulit, ah.
naman oh.
Ulit oh, anli oh.
Unlimited, oh.
Ganyan pala ang anli ano.
Ayun.
Ala.
Sige, todo mo na.
Ito, abot kabot mga tatlong libo yan.
Sige, no, dagdag ulit.
Laki niya.
Wala.
Isa pa, dalawa, dalawa.
Dagdagin mo, queen.
Ayun, yan.
Putang ina, sayang queen.
Gang, nag-unli, Jake Jake. Sige pa, isa pa.
Pero ang
Isa pa.
Tang ina sayang.
Ganyan pala mga anli pala.
Is oh, malaki oh.
Ayun.
Is.
yun lang yun?
Ayun, lucky.
Yan oh.
Ayan, oh, malaki. Oh, ayan oh.
Ayun.
Hmm. Tang ina.
Nag-unli, scatter.
Tang ina.
Sabi ko, bumili.
King.
Ano?
Dos lang.
Is na naman oh.
Oh.
Binili ko ng dos piso.
Is oh, is.
Ang ingay, aba.
Jackpot, oh. Lumabas, jackpot, oh.
Ingay.
Magsinggit.
Ang ingay ba?
one three na, oh.
Tang inang yan.
one three na.
Hmm, abot yung mga, abot yan mga,
Hindi, abutin niya. Asa yung Gcash?
Ayan. Sige pa. Hindi.
Oh,
hindi.
Ano ini?
hindi yata.
Malunggay. Sakto.
Sige.
Hindi, hindi to nine A. Sa isang bagong ano ko, bagong
Sige,
Oh, queen.
account.
balbali.
Putang ina.
Hindi pa.
Na, scatter pa. Scatter pa ulit. Scatter pa.
Sa bagong account ko to.
Putang ina yan oh.
Nagawa ako ng bagong account.
Ayun, king.
Walay
Wala nang
Yan,
ano sa
unli.
King.
gilid. Wala nang anle.
Meron pa yan.
Yan na, yan na,
Ayan.
Unli na naman, oh.
yan na, yan na, yan, yan, yan.
Pinaalis lang si Bibi.
Yan na, sige.
Si Bibi pala alat. Les, ayaw ka nang mamanood.
Hmm, sapul.
Ayan, ayan.
Huwag ka na manood, Les.
Saan mag-abot limang libo?
Sige, one six na, oh. Isa pa. Gayahin natin sa Facebook. Ayun, daming
Ang dami,
Hmm, naman,
ace. nine
oh.
sapul.
hundred.
Putong ina.
Putang ina.
Nabungo na si Bunti.
Queen pa.
Oh, isa pa.
Anle!
Sate.
Isa pa.
Putang ina mo ka.
Sampung libo.
Ingay, aba.
Target.
Gayahin natin yung ingay nila.
Ganda ano.
Sampung libo.
Ay! Gayahin nga natin.
Sampung libo.
Istik, maingay dyan.
Dalawang libo na.
Dalawang libo man.
Okay, maingay.
Sige pa.
Ito na sayang.
Eh, ganyan yan siya.
Sige pa.
Speed.
Ganito lang pala, magbili
Sige pa.
Speed, speed, speed.
pala.
Oh, bonus.
Sige pa, Queen. Ayun.
Mm, nagbili, nag
Mapakan yung binignit ko dyan, ha?
Sige pa.
Naloko na.
Ano, speed mo, speed mo na.
nag-buy bonus ako eh.
Queen. Ayun.
Uy!
Sapul. Lemon.
Heart, heart.
Wala. Oh, layo, layo.
Ayun, wala. Scatter pa, scatter pa.
S O S.
Ayun. Scatter pa.
Hmm.
Balbali diya.
Ayan. Scatter pa.
Ingay mo dyan.
Putang ina, laki aba.
Scatter pa.
I-C E O ko agad, no.
Yun, tatlong libo. Ayan na, makalimandaan tayo mamaya. Balato.
Mm, sapul, sapul.
Ayun. Ayan, isa pa.
Bilisan mo.
Scatter mo na, scatter mo na!
Scatter! Itodo mo na. Itodo na. Itodo na yan. Itodo na. Itodo na.
Scatter mo na.
Tin.
Itodo na.
Grabe, ano. <laughs>
Onse na, oh.
Heart, heart, heart.
Naranasan na ni Jik-Jik, ako hindi pa.
Mm, mm.
This,
Nakaano jud siya, no?
Patay ang is dyan.
twenty mil lagi niya. Yan.
Tang ina mo ka.
Naka-unli scatter. Ayun, undani.
Putang laki niya.
Ayun, Queen!
Maingay ba?
Ayun!
Ang ingay ba?
Dali na.
One thousand ay.
S mo S.
Alas, alas.
four thousand na, oh.
Ano, daanan ganito?
Scatter, scatter!
Ano ngayon?
Scatter! Ay! Tatlo! Pula, pula, pula! Ayun! Yari!
Hello, ang
Wala, mahal.
Saba, ah.
Tangina
Sige pa!
Eh,
mo ka?
Todo mo na!
masyado maingay.
Todo mo na!
Limang libo na.
Tayo ito.
Pinawisan ako, mahal.
Ina.
Todo mo!
Alas pa, alas.
Scatter mo, scatter.
Alas, alas!
Hmm, putong inong ito.
Na. Scatter pa!
Grabe, kaingay.
Asa
Scatter pa!
Takbo.
maabot twenty million, kamo.
Scatter pa!
Magdi ka siya
Sana nga.
Maganda kasi makaabot twenty
ano.
O, King.
mil.
Ayun!
Oo, twenty million.
Tatlo, tatlo. Pula, pula, pula.
Makapili na tayo, makabili na rin yung ano nito.
Ayun!
Putong ino sa, sa pulo, oh.
Tuloy ang birthday ni Shelby!
Sige pa, sige pa.
Ito naman.
Grabe, oh.
Sige pa, sige pa.
Nawawala yung video mo, ah.
Scatter.
Hindi,
Ayun!
King.
King.
ayan, ayan.
Yung video mo.
Una, konti.
Sige pa.
Heart, heart. Ayun.
Ikaw lang yata nawala ah.
Jack mo, Jack.
Limang libo na, oh.
Scatter, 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 scatter!
Sige, abot nga yan twenty
Ayun!
Grabe, kasaba ba?
mil.
Scatter ulit!
Men! Men! Patapos nga ng linis na to.
Oh,
Ayun!
Magkano, magkano?
Ayun, six thousand na!
Ano yan?
Wala nang tatawag.
twenty million yan nga lang. Dos nga lang this eh.
yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
twenty mil yan.
Scatter mo ulit.
Scatter pa! Scatter pa! Ayun!
Sa pool.
Totoo talaga, no?
Magba twenty million tama pusta.
Scatter pa! Scatter pa!
Itong ino.
Sana madagdagan pa ang ano.
Uy, scatter nga yan.
Scatter, scatter!
Dagdagan mo pa!
Dagdagan lagi yan. Sige, sige, sige.
Dagdagan mo pa! Tuloy ang birthday!
Ang
Wala ka
Tuloy ang birthday!
galing, ano?
Sige. Sige, abutin pa twenty mil.
Lupit oh, Jack!
King.
Sayang yun, no?
Di na
O yun, ace na naman, ace.
Naku, panay bibigay yan.
abot twenty mil ba?
Ayun.
Hmm, King.
Ay, sige, Sara. Eh, negatibo makay ka eh.
Ba,
Partner, walang
Pag di mo ampo, bakit abot twenty
G D
ka-partner.
mil?
slot pa lang ninownload mo eh. Bago eh.
Bago yan,
Isa pa,
Hmm, yun na, yun
boy.
isa pa.
na. Yun na naman.
Pasa mo nga yan sa amin. Maglaro ako niyan.
Ay, wala na wala ng anli.
Isa pa, isa pa.
Hindi, bago yan, bago.
Ang ina mo ka.
Hala, ginoo ko.
Ayun!
Naka, ang binignit ko. Ay, naloko na.
Uy, mahulog. Anak, mahulog.
Ugbo.
Pero wala yung pula, no? Pag pula lumabas mamaya, sigurado yan.
Wala, wala.
Grabe, unli talaga ba?
Nakailang anli na.
Lucky talaga yan.
Ang dami na.
Dami na.
Dos pesos, six five na.
Oh, putong ina.
Ayun. Dalawa.
Abot sa sampu libo to.
Pula, pula, pula.
Uy, ace. Sa kulang ace.
Magba twenty mil nga yan.
Abot ang sampu libo yan.
twenty yan.
Uy, ace na naman, oh.
Hindi yan sampu, twenty mil yan.
King sa gitna.
May bibili.
Ayun.
Ayun.
Uy.
Oo, sige pa.
Dalawa, dalawa.
Diyos ko, Lord. Sige pa, Lord.
Ayun.
Makaranas na si Jik Jik.
Ayun, ayun.
Ako ang hindi.
Yun na.
Ayun.
Sige, sige pa.
Isa pa, scatter.
Yun na, yun na, yun na.
King.
Wala na.
Ito na sayang.
Scatter. Scatter na naman, oh!
Scatter!
Scatter na naman.
Scatter!
Three spin.
Ayan pa, oh.
Uy!
Ganda pa.
King.
Ay, nawala na.
Tapos may heart.
Ayun.
Ayan, oh. Laki pa niya.
Oh!
Tatlo. Pula.
Sige.
Sige pa, balbali pa.
Scatter pa.
Alas pa yan.
Grabe ang lupit, ah.
Last na.
Yun na, yun na, yun na.
Isa pa, isa.
Yun na, yun na. Yun na sinasabi.
Scatter!
Yun na sinasabi.
Tuloy-tuloy, salamat.
Pitong libo na, oh.
Scatter ulit, scatter!
Yun na sinasabi.
Yan ang sinasabi, live.
Hmm. Sapol.
Ayun, dalawa.
Oh, sige, dagdagay pa.
Ala, oh.
Ayun.
Hmm.
Scatter pa. Sige po, sige po.
Queen, queen.
Ang dami na naman, oh.
Sige, one to sawa yan. One to sawa.
Alas, yun.
Scatter ulit, scatter.
Yan, alas. Very good.
Ganda.
Kung mga lima ang bili ko, ano?
Yan, laki yan.
Oo, laki yan.
Ayos na yan, ayos
Kahit sampu.
Abutin twenty yan.
Hindi, nagpanay sila kwento
na yan.
Ayan.
kasi kung bumili ka, sabi niya,
Ayos na yan. Yan o. Yan na, yan, yan na.
Ayun. Ako, sabi ko, magbili ka.
Hmm, Jack.
Ayaw maniwala eh.
Yun.
Sabi ko,
Galing.
Hindi,
Scatter ulit.
bumili ka.
dapat ka, hindi ka pwede spin ng spin.
Dagdagan mo.
Bibili ka talaga ng bonus dyan.
Ah,
Isa pa!
Nung nanalo
binili ko lang yung bonus.
Isa pa!
kami,
wala na, boy.
Ah, wala na. Isa pa!
Okay na yan.
Zero na.
Dali lang, dali lang, dali lang.
seven thousand.
Ah, seventy.
Seven.